Ito nga po pala ang munting lababo ko dati. Nilagyan ko lang po pala yan ng linoleum at kurtina. May konting gamit at medyo madilim. At nagpapasalamat ako dahil nagamit namin itong munting lababo ko sa loob ng 2 taon. Kaya nga nung makaluwag-luwag kami mag-asawa, ay napagdesisyonan namin na bumili ng materyales at maipagawa na yan. At hindi ko na nga rin ho yan nabidyohan nung ginagawa yan dahil sa sobrang busy ko na rin ng mga araw na yon. Kaya naman ito na ang bagong itsura ng aking munting lababo. Kung dati ay madilim, ngayon ay maliwanag na. Kung dati linoleum lang, ngayon nakatiles na. At kung dati ay wala pa akong mga electric na gamit, pero ngayon ay meron na. Hindi po kami mayaman, may pangarap lang at hindi po ito pagmamayabang. Gusto ko lang pong ipakita na yung dating pinapangarap ko ay natupad na. Simple man ito, hindi gaya ng sa iba na nagbobonggahan, ang mahalaga ay masaya ako sa kung anong meron ako. Kaya thank you, Lord. Kailangan lang talaga ng sipag at tiyaga para matupad natin ang ating mga pangarap. At ito na rin po pala ang simpleng munting lababo ko. Nakakatuwa pong tingnan kasi ibang-iba na po siya kaysa dati. Hanggang dito na lang po ang video ito. Salamat po sa inyong panonood. Sana ay nakarating kayo hanggang dulo. Bye-bye!